Ilan taon siya nung nagsimulang gambalain siya nung tikbalang? 31 po. Ah, matanda na siya. Opo, matanda na po siya. Buo na ang isip nun. Paano siya ginugulo? Pag po nakikita niya yung tikbalang, ilihimatay na po siya. Eh, sa kanya ba nang galing mismo na nakakakita siya ng tikbalang. Sinabi po niya sa magulang ko po, sa tatay ko po, na ganun na, nakakakita nga po daw siya ng tikbalang. Dinala niyo sa albularyo, di ba? ano Anong sabi ng albularyo? Sabi po, eh, ano, natikbalang nga po. Mga wow, kapitbahay, pakiusap lang. Umalis na kayo, umuwi na, hindi, umuwi na kayo. Wala na kayo. Wala na kayong makikita taman. Sige na po. Tay, hapo. Alisin na natin mo po. Wala na po, malis na po kayo. Magmula mag po nung natagpuan namin siya sa kaka yan nung nakaraang linggo, napapadala sa na po yung atake niya. Yun. Shhh! Kapag naman natapos yung atake niya at bumalik na siya sa normal, wala naman siya maalala, maliban sa nagpakita daw sa kanyang tikbalang. Ikaw ang buwan po ba nangyayari sa anak ko? Nakagampala siya ng tikbalang. Kailangan niya mag-ingat. Pag-ingat siya nito. Archie! <decorative noise>

<laughs> Mula noon, tuluyan nang bumagsak ang pangangatawan ni Archie. Nagpatuloy ang pangihina ng kanyang katawan pero ayaw pa rin siyang lulubayan ng tikbalang. Pero hindi ito naging hadlang para patuloy siyang kumayod para sa kanilang pamilya. Hanggang sa... Huwag ka kaya mo na matrabaho, ha? Na hindi naman pwede. Tsaka yung kikitain Ay, sakit ka lang. Ating na mo, bagsak na bagsak yung katawan mo. At hindi kasi pwedeng umasa lang sa kikitain sa bukid. <coughs> Kailangan din umarap ng ibang pagkakakitaan Pero anak, paano kung magkatutoy yung sinabi ni Kaambo? Paano kung paghigantihan ka nga ng tikbalang? Tay, hindi ko ako hindi inaatake. <coughs> hindi ko na rin nakikita yung tekbalong na yun tsaka sayang kasi yung kita eh. kailangan ko mag-ipon para sa pamilya natin lalo na para kay CJ <coughs> Bonsok! <coughs> ay bawal na yan sa inyo <coughs> sinabi sa akin nung bata ka, pangarap ang maging polis. <coughs> Taparin mo, ah. Kasi ako malabo na, eh. Sa pasokan, mag-aaral ka ulit, ah. Ako na bahala. Magkagagaya sa kuya mo. <coughs> Rito lang yung natapos. aku eh, ya, sorry Ay, itu natin, eh? tayo, Mahal Kita mana tempuan kita. ni? Apa ini, pak? Mal kita, mal kita lah. Bukan Usuk Iya. <tusuk> <tusuk>